Tatlong bagay na dapat dala-dala mo po ito ngayon pong araw ng Hungry Ghost. Ito po'y makakatulong po ito na hindi ka tatamaan ng malas, hindi ka mamalasin sa buwan ng Agosto. Ito pong tinuturing na Hungry Ghost. At ito po'y magdala po ng swerte sa pananalapi at hindi lamang po maliit na halaga. Ito po'y nagdadala po ng napakalaking halaga ng pera ngayon pong buwan ng Agosto. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po ang video na ito, ituturo ko po sa inyo. At kung kayo man po'y bago dito sa ating YouTube channel, huwag po ninyong kalimutan, share, like, subscribe na rin po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button for notification po. Sa paggawa nito, kailangan one hundred percent ang paniniwala mo at naniniwala ka talaga guys sa positive na mga bagay na ba, nga darating po sa'yo. Kasi once na ikaw ay isang positibo guys, ayan, positive ang ma-attract mong mga bagay. Okay? Kagaya na lang kung gusto mong magkaroon ng pagbabago sa iyong buhay, syempre doon ka po maniwala na makamit mo yun. At syempre, samahan natin ito ng taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoong Hesus. At syempre din ang ating uh, sipag at tiyaga. So sa video natin ngayon guys, itong tatlong bagay it, na ito, ito po'y pinaka-importante po na mayroon po tayong dala-dala nito ngayon pong buwan po ng uh, Hungry Ghost. Ito yung buwan ng Agosto. So bukas guys, mag-start na po. Uh, August four hanggang September two ang uh, Hungry Ghost, no? Pag-start na po siya bukas. Kaya bukas, kailangan na kailangan mo magsuot ka lagi ng uh, may bulsa. Okay? So, kasi kailangan mo itong dala-dala mo po ito. So, ayan, ito po guys, ang mga dapat nating ihanda dito. Kailangan natin ng asin. Ang asin po guys, nakakatulong po ito na itaboy ang mga negative energy, no? Ang dami pong gamit ng asin. At kahit nga sa mga uh, manggagamot guys, ginagamit yung asin to remove the negative energy, yung mga usog-usog. And then, kailangan din natin dito ang bawang. Sa bawang naman, bawang naman guys, ay napaka-effective talaga nito na magtaboy ng mga negatibong enerhiya po, no? And kailangan natin dito ang paminta na buo. Ito po yun guys, pamintang buo po. Ayan. So, uh, kung magtanong po, uh, pwede bang paminta na durog? No, hindi po. Kailangan natin yung buo. Okay? So, makakabili naman tayo nito guys sa mga department store. Okay? Or sa mga groceries, no? Kagaya, kasama po yan sa mga dahon ng laurel. So, ayan, ito po ang mga dapat natin ihanda guys. And kailangan na kailangan din natin yung lagayan. Kung wala kayong ganito guys na plastic po, pwede kayong gumamit po ng plastic po ng ice or yelo. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin dito guys, magsindi po tayo ng kandila, no? Gawin mo po ito guys, pagka mapanood mo po ang video ito, gawin mo kaagad, okay? At kung halimbawa na late po kayo mapanood ito, malate, so walang problema po, gawin ninyo kaagad, okay? Basta kailangan mayroon tayong dala-dala nito ngayon pong buwan po ng uh, Hungry Ghost, itong Ghost Month, itong buwan ng Agosto. Okay? So ayan, ang gagawin natin, pag once nakasindi na po tayo ng kandila guys, maglagay po tayo ng asin dito sa plastic. Okay? So ayan. Hindi naman kailangan na uh, punuin mo ito guys. Hindi. Ang importante lang, may asin ka dyan. And then, kailangan mo rin isang piraso po ng bawang. Ayan. And then guys, twenty-one pieces po dito guys. twenty-one pieces po dito. Okay? Itong paminta na buo, twenty-one po. Ayan. Bakit twenty-one? Kasi guys, uh, may kahulugan din yung mga numbers. So, gagamit po tayo ng twenty-one po. So, ayan. Ayan, ilagay ko na guys. Ganyan po. So, ito po guys, no, wag mo muna siyang isira. Ayan, ganyan lang muna. Tapos, dasalan mo po ito guys. No? Guys, pwede niyo po itong ipadala sa mga anak po ninyo, lalo po pag pumapasok sa school. Ayan, para maiwas naman po sa mga negative energy na dulot po ng uh, Hungry Ghost. Okay? So, ayan. And ito po, dasalan po natin ito guys, no? Dasalan kung ano yung dasal na ginagamit mo, dasalan mo po ito. So ako guys, no, ganito po ako mag-pray. So mahal na Panginoong Hesus, hilingin ko po sa inyo ang uh, basbas nitong aking ginamit pong protection para po sa amin, sa aking pamilya po, na kung ito po'y dala-dala po namin, ito po'y magdala sa amin ng uh, protection. Ilayo po kami sa mga negative energy na dulot po ng mga dala ng hangin or mga negatibong enerhiya sa labas at sa loob po ng aming tahanan ngayong buwan ng Agosto. So ayan guys, no? I claim it, I claim it, I claim it. Ayan, i-close mo na guys. And then ito po guys, ayan, ilagay mo po ito sa right pocket po ninyo. And then kahit saan po kayo, kahit matulog kayo guys, dyan lang. Dyan lang sa uh, kanan na bulsa po, no? And then guys, no, pag naligo po kayo guys, tanggalin lamang sa bulsa. Pagkatapos maligo, ibalik po ito. And then guys, palitan mo po ito guys, pag sa tingin po ninyo na medyo nagtubig na yung asin. Okay? Pag sa tingin ninyo medyo namasa-masa na yung asin, palitan po ninyo yan. Okay? Huwag kayong magpawala nito guys. Ulitin ko po, kahit natutulog kayo, mas maganda mayroon kayong dala-dala nito. Ito po, makakatulong po ito ngayong buwan ng uh, Hungry Ghost na maiwas po kayo sa mga negative na mga energy. So ayan guys, sana nakatulong po sa inyo ang ating topic ngayon. Ulitin ko po guys, ilagay po ito sa iyong bulsa, sa right side po. And then pwede din kayong maglagay nito guys sa inyong bag pag kayo po'y umaalis. So sa mga anak po ninyo na nag-aaral po guys, pwede kayong maglagay nito sa kanilang bulsa. Sabihin mo po, anak, uh, wag mo itong galawin, nandito lang ito sa inyong bulsa. Or pwede mo rin itong ilagay sa bag niya guys, no? At least, uh, mayroon siyang protection pag tuwing umaalis po siya. So, ayan guys, no? Ito po guys, simple na paraan pero napaka-effective po.
Ang dulot po nito guys, magdala po ito ng swerte sa pananalapi. Kahit po ngayong ghost month ay instead na mamalasin ka, hindi ka mamalasin. Instead na mamalasin, swerte po ang dulot nito. Kaya ano pang hinihintay mo guys? Gawin niyo po ang paraan na ito. Simple na paraan pero malaking tulong po ito. Kaya kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, huwag po niyo kalimutan i-like, i-share. At guys, pwede po niyo ituro ito sa mga kakilala po ninyo, okay? And subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. I love you all. Lagi kayo mag-ingat guys. Ayan. At ito pong tatlong bagay na ito, huwag po niyong kalimutan. Mag-pray po tayo palagi guys, no? Lalo ngayon guys ay marami pong, uh, mag, maraming ano guys, mga pagbabanta po ng mga sakuna. So magdasal po tayo palagi and then positive palagi guys, no? And then kung may mga pangarap po tayo, balance lang po tayo, okay? Trabaho, and then wag nating pagurin masyado ang ating sarili. Thank you so much again. God bless everyone. At guys, kung mayroon po kayong mga katanungan, pwede po ninyo akong i-message sa aking Facebook account. Ang aking Facebook account, ilagay ko po sa description sa video ito. Ayan, pwede niyo akong i-message. Ayan. So, thank you so much. God bless everyone. I love you all. Bye-bye, guys!